Kasi gusto ko itong taniman siya. Ayan guys. Ang daming ano guys. Oh, ang daming, ayan. Ang dami siyang dumi. Ayan. Ayan guys. Anuhin natin yan guys. Pahingi ako ng ano, buyo. So, anuhin natin ito guys. Tanim tayo. Ito, tanim tayo ng ano, ng, ano, yan guys, ito. Gusto ko itong anuhin guys. Ito. Ayan, maganda yan guys. Ayan. Ito, maganda to. Ayan. Ayan guys. Ito na ano. Ayan guys. Ito guys, itatanim natin. Anong pangalan nito? Yung ano to guys, yung gabi-gabi. Yung parang palaw, ay yung ano, yung ayan. Ayan guys. Ito lang yan guys. Tanim tayo guys. Ito ko lang kasi ilalagay guys dito. Ito ko lang kasi ilalagay siya kasi para siya maano, para ma, kumbaga, yung maulanan lang siya. Kaya ganun, ito ko siya ilalagay. Ito naman yung susunod guys. Ito. Dito lang tayo kukuha guys ng lupa kasi ano, ang ano doon, ang kasi doon. Ayan guys. Kaya ganito lang kayo magtanim guys. Ganito lang kayo magtanim ng bulaklak.
Yan guys. Ayan guys. Hindi pa ito tapos. Ayan, tatanim ko to. Kasi, sayang to. Yung ano lang naman, yung simpleng bulaklak lang naman yung tatanim natin. Kasi kukuha pa ako ng mga rose. Nano ko lang guys, ayan o. Ayan. Ano to siya guys? Yung ano, yung rich flower, yun. Yung ganito, ayan. Malapit na siya maano guys, ayan o. Kasi namatay siya guys. Ayan, inulit ko. Kaya kayo, ganituhin lang, ano lang siya guys, pabayaan nyo lang, ayan, matutubo rin yun. Ganyan. Kaya, ayan. Ayan guys, tapos na. Sa ibang araw na naman dito guys. Kaya bye. Thank for ayan. Dito ko siya ilalagay guys. Yung iba yung mga, yung bumbles. Ayan, dito ko siya ilalagay. Bye.